Luto na ang ating sinigang para sa ating ulam. At ito yung kanyang mga sangkap. Ayan na po. So ayan ang mga sangkap at ang ating luluto. Siyempre, magigisa tayo ng bawang. Huwag tayo ng bawang. At walang ibang isusunod dyan kundi ang kanyang sibuyas. At siyempre, isusunod natin ang kanyang kamatis. So, ayan. So, hanguin na natin yan. Lagay natin sa isang planggana at atin nang ilalagay, sasalin sa kaserola. So, ayan. Lalagay na rin natin yung patis. So, ayan. Kulong-kulo na. At ilalagay na natin yung labanos. Medyo malambot na po ang karne dyan. Ayan. At syempre, ilagay na natin yung kanyang mga gulay. Halo-halong gulay. May talong, may okra at may sitaw. Ayan. So ayan, kukulo na rin yan. Kumukulo na. So luto na po ang ating karne. Ilalagay na rin po natin yung kanyang mahiwagang dahon, ang kangkong. Ayan, napakasustansya po yung kangkong na yan. Ayan. So ganyan lang po kabilis magluto ng sinigang. Ayan, ilalagay na po natin yung kanyang sinigang mix, pangpaasim. Ayan, so ilubog-lubog lang natin. Huwag natin pong haluin para hindi umasim ang ating linuluto. Ayan. At ilagay na rin natin yung tatlong siling mahaba. So ayan, luto na po ang ating sinigang na liempo pork. So ayan po, tara na po. At tayo'y kumain na. Thank you for watching. Hanggang sa muli.